Noong 2019, isang ina mula Michigan na nagngangalang Heather Borough ang nagsimulang makapansin sa isang serye ng mga kakaibang kaganapan sa kanyang tahanan. Paulit-ulit siyang nakakarinig ng mga kakaibang ingay tuwing gabi at determinado siyang malaman kung ano ba talaga ang nangyayari. Gayunpaman, mas tumindi pa ang kanyang pag-aalala nang mapansin ang mga kakaibang gasgas sa muka ng kanyang anak. Dahil dito, napagpasya niyang mag-set up ng baby monitor upang malaman kung ano ba talaga ang tunay na nangyayari. Ano kaya ang nakita ni Heather sa baby monitor na nagtulak sa kanila para umalis sa tinitirhan nilang bahay? Huwag kayong aalis katropa at sabay-sabay natin niyang aalamin sa video na ito. Si Heather at ang kanyang fiancé na si Joshua Higgins ay naninirahan kasama ang kanilang baby na si Lily sa guest house ng mga magulang ni Joshua sa Michigan. Halos isang taon na silang naninirahan doon nang bigla nilang ibalita na gusto na nilang umalis. Nagsimula ito noong mapansin ni Heather ang mga kakaibang marka sa mukha ng kanyang anak na si Lily. Kalaunan, lumitaw ang mas marami pang gasgas kaya mas lalo siyang nabahala. Bago napansin ni Heather ang mga kakaibang bagay na ito, maayos at maganda naman ang pamumuhay nila ni Joshua. Sila ay nagmamahalan at pinapalaki ang kanilang anak na babae sa isang maliit at magandang bayan. Gayunpaman, ang lahat ay nagbago nang mapansin niya ang mga kakaibang bagay na ito. Nagsimula siyang makarinig ng paglangitngit ng pintuan, mga kalabog sa sahig at mga yabag ng paa sa kusina. Matapos niyang mapansin ang mga gasgas sa mukha ni Lily, alam niya na may kailangan siyang gawin. Tinanong ni Heather si Joshua kung nagigising ba siya sa gabi at kung pumapasok ba siya sa silid ni Lily. Mariing itinanggi ni Joshua na ginagawa niya ang alinman sa mga bagay na ito, ngunit hindi maiwasan ni Heather na manatiling maghinala. Nagdulot ito ng tensyon sa pagitan ng dalawang batang magulang. Gayunpaman, alam ni Heather na kailangan niyang seryosohin ang bagay na ito. Pakiramdam ni Heather ay nakakulong siya sa sitwasyon. Ayaw niyang matapos ang kanyang fairy tale life, ngunit alam niya na kung sinasaktan ni Joshua ang kanilang anak, kailangan niyang gumawa ng aksyon hinggil dito. Sa kanyang puso, alam niyang may kakaibang nangyayari at determinado siyang makahanap ng solusyon.
Upang mawala ang hinala niya sa kanyang fiancé, nag-set up si Heather ng baby monitor. Sumama sa kanya si Joshua para bilhin ito at tinulungan siyang ayusin ang lahat. Iminungkahi ni Joshua na ilagay nila ang monitor sa paraang makikita nila si Lily kung kinakalmot ba nito ang kanyang sarili o hindi. Sumang-ayon si Heather at nagpasyang panatilihing trim ang mga kuko ni Lily. Binili ng magkasintahan ang Logitech Circle 2 monitor na mayroong night vision option na maaaring makatulong sa kanila na maipaliwanag kung ano ang nangyayari kahit madilim. Hindi sila nakatulog ng maayos sapagkat sabik silang malaman kung ano ang makikita nila sa monitor sa pagsapit ng umaga. Kinaumagahan, agad nilang pinuntahan si Lily at laking gulat nila nang makakita ng mga panibagong gasgas sa mukha ng bata. Kaya naman, wala na silang sinayang na oras pa at dali-daling tiningnan ang video footage. Sa video, isang figura ng isang lalaki ang nagpakita sa loob ng silid ni Lily at agad na inisip ni Heather na marahil si Joshua ito na nag-i-sleepwalking. Subalit hindi pa rin ito kayang ipaliwanag ang mga kakaibang gasgas sa mukha ni Lily. Dahil sa lumalalang pangamba, napagtanto ni Heather na kailangan niyang patuloy na subaybayan ang sitwasyon. Matapos panoorin ang video sa pangalawang pagkakataon, napansin ni Heather na nang pumasok ang lalaki sa silid, mukhang napansin ni Lily ang presensya nito at itinayo ang kanyang sarili gamit ang side rails ng crib. Pagkaraan, lumingon ang shadowy figure sa kamera at napagtanto ni Heather na hindi pala si Joshua yon. Nagsimulang bumilis ang tibok ng puso ni Heather na parabang siya ay tumatakbo sa isang marathon. Napagtanto niya na marahil iyon ang dahilan ng mga kakaibang ingay sa loob ng kanilang tahanan. Paulit-ulit niyang pinanood ang footage at pagkatapos ay napagtanto niya na nang makaraan ang figura sa crib ni Lily, naging transparent ito. Hindi makapaniwala si Heather sa kanyang nakikita. Agad niya itong ipinakita kay Joshua at sinabi sa kanya na kailangan na nilang makaalis sa bahay na ito sa lalong madaling panahon. Maging si Joshua ay kinilabutan sa kanyang nasaksihan, kaya naman agad siyang sumang-ayon sa ideya ng paglipat ng bahay. Tumakbo ang pamilya sa main house kung saan nakatira ang mga magulang ni Joshua at doon tumawag sila sa pulisya at nakipag-ugnayan din sa Scientific Paranormal Investigation ng Michigan.
Dinala ng owner ng Scientific Paranormal Investigation ng Michigan na si Mike Priest ang kanyang grupo upang tingnan ang kanilang tahanan. Tiningnan ng team ang footage at inimbestigahan ang buong bahay. Ang kanilang findings ay tila hindi nagbigay ng anumang comfort kina Heather, Joshua at sa mga magulang ni Joshua, kundi mas lalo pa itong nagbigay ng takot sa kanila. Ipinaalam sa kanila ng mga investigador na ang bahay ay maaaring haunted o pinagmumultuhan. Ibinahagi ni Heather na hindi ito ang unang beses na may na-experience siyang nakakatakot na pangyayari sa kanilang bahay. Ayon mismo sa kanyang kwento,
It scares us that it could do something else. I mean, there was even a morning that I woke up and I had felt like something was around my, like someone's hands were around my neck.
See if there's any way that we can replicate it.
naniniwala si Priest na mayroon talagang nangyayari na kung ano sa bahay ng pamilya, kaya gagawin nila ang lahat para suriin ito.
And if we can't, that's when we kind of label it as paranormal and we can't debunk it.
Nagpasya si Priest at ang kanyang grupo na maglagay ng mga recording equipment sa bahay na naging dahilan upang makatagpo sila ng mas kakaiba pang mga ingay. Anya,
We heard something say, oh, here we go, oh yeah. And I heard it as plain as day.
ang sumunod na hakbang ni Priest ay alamin ang pinagmumulan ng mga kakaibang ingay. Nangako ang grupo na susuriin nila ang footage at susubukan nilang alamin kung mayroong lohikal na sagot sa kung ano ang nangyayari bago tukuyin na isa nga itong paranormal activity. Matapos nito, ininterview nila ang ina ni Joshua na si Chris tungkol sa bahay at sa mga taong dating nakatira dito. Sinabi ni Chris sa kanila na noong bilhin nila ang bahay 11 years ago, may nakapagsabi sa kanya na ang babae na may-ari ng bahay ay namatay sa main house. Ito ay isang lumang farmhouse at ayon sa pamangkin, ang babae ay nahulog sa hagdan, nabali ang magkabilang balakang at nahiga doon ng napakatagal na panahon bago siya pumanaw. Sinabi rin sa kanya na ang guest house ay ginawa para sa kapatid na lalaki ng babae na may schizophrenia. Hindi kumbinsido sa kwentong ito ang asawa ni Chris na si Jim. Ayon sa kanyang panayam sa WXYZ-TV Detroit, ang lalaki na orihinal na nakatira sa guest house ay nagpakamatay sa pamamagitan ng pagtalon sa bintana mula sa ikalawang palapag. Gayunpaman, wala sa mga kwento o teoryang ito ang nakatulong kina Heather at Joshua. Napagpasya ni Heather na ibahagi ang kanyang kwento at ang nasabing video ay agad na nag-viral matapos niya itong ibahagi sa kanyang social media account. Maraming tao ang nag-react at nagsabing sila ay labis na nabigla at kinilabutan. Samantala ang iba naman ay nagpahayag ng pag-aalinlangan at natitiyak na may lohikal na sagot sa mga kakaibang pangyayaring ito.
So that's it. Sabi nga nila, hindi lahat ng tao ay makukumbinsi nating maniwala sa isang bagay. Eh kayo katropa, naniniwala ba kayo na multo ang nakita sa nasabing footage? Comment nyo lang ang inyong opinion sa comment section below. Happy Halloween and see you on the next video. Goodbye.